Ayan guys, sa pagpapatuloy nating vlog, nandito na tayo sa lugar kung saan tayo nakatira. Ayan, pauwi na ako, pauwi na ako, pero may dadaan na lang akong ano, ah, supermarket para bumili ng bigas dahil wala tayong bigas. Naubusan tayo ng bigas. So kung naninibago kayo sa nadaanan ko, iba po talaga yung dinaanan ko sa ngayon dahil doon po ako sa mismong pinakadulo ng bus. Teka lang, may ano. Sa pinakadulo ng bus stop ako bumaba, hindi po ako nag-metro, hindi po ako nag-train ngayon. So, ayan. Dito tayo napadaan sa medyo tahimik. May tao naman pero hindi ganun kadami dito ang tao. So, okay lang naman kasi safe naman dito. So, ayun, bibili lang ako ng bigas. Kasi wala tayong bigas guys. Naubusan ako ng bigas. And then, tingin-tingin na rin ako ng mauulam. Ayan, pasensya na yung ano natin, yung, yung background ng lights. Ayan. So, ayan. May tao pala sa likod ko, ayun. <laughs> So, alam nyo ba dati dito guys, meron ditong ano, yung Tiangge. Pero hindi ko alam kung bakit hindi natuloy. Nandito na, tinayo na yun sila, tinayo na yung mga ano nila, yung mga store-store nila, pero hindi tinuloy. Last year meron dito, kaso lang nagsara agad, hindi nagtagal. Ewan ko kung bakit. So ayan, naglalakad tayo, patawid tayo. Mamaya ulit guys ha, pag nasa supermarket na tayo. Ayan, malapit na tayo sa supermarket. Sana makapasok pa tayo. Sana open pang at makapasok pa tayo at papasukin pa tayo dahil may bibilin tayo. My God! Wala akong uulamin. Pag di na ako pinapasok, wala akong uulamin. Tapos iiwan ko pa to. Finish. Oh, hindi na ako pinapasok. Tapos na. May bibilin sana ako eh. Hindi na ako pinapasok. So, makakadaan ba tayo dito? Dito tayo dumaan shortcut.
Sana lang bukas pa yung shortcut dito. At hindi pa close. Ayan, nandito tayo sa may shortcutanan. Sana bukas pa. Ayan, medyo madilim guys. Oh my God. Close na rin. Close na, may, may lock. May kandado, so medyo madilim. So, ikot tayo. No choice tayo kundi umikot. Kasi wala talaga tayong bigas pag hindi tayo nakabili. Ngayon, wala tayong sasaingin. Wala akong sasaingin bukas. So, kailangan talaga makabili ako ng bigas. Yun, saan ba ako dadaan? Doon talaga ako dadaan sa kabila. So, yun na guys. Pakita ko na lang sa inyo pag nakabili na ako at nakapasok na ako sa supermarket. Yan, ipakita ko lang sa inyo yung nadadaanan ko. Yan. Bentahan ng shoes. Dito nga pala ako nakabili ng maleta ko dati. Mura lang yung naibili kong maleta kasi nga, yung hand carry lang na maleta, maliit lang siya, so affordable naman. And ayan, dito sana ako bibili ng uulamin ko. Ito, yung lagi kong pinupuntahan. Morning and day. But, punta tayo dito sa bilihan ng bigas, which is mura yung bigas nila dito. And hopefully, mura pa din. Hindi nagpalit ng price. Ayan, ito din may tindahan din dito na mga shoes. Kaso lang guys, ang mamahal ng mga shoes nila dito. Ang mamahal ng mga shoes nila dyan. So, nandito na tayo sa labas ng supermarket. Ang tinatawag naming Viva. Viva Supermarket or Viva Pet Senior. Ayan, mamaya ulit guys. Ayan, meron sila sa mga chicken stick. Dinosaurs nugget. Ayan. Chicken fries. Chicken sticks. Ito yung mga chicken nuggets. Yung chicken balls. Gusto ko yung ano eh, burger patty. Ayan, meron din sila mga ganito guys. So, Arabic uh, food. Naghanap ako ng meron sila mga pizza na ano na frozen pa. Ayan. Naghanap ako ng burger patty. Yung mga fries nila guys. Mga french fries.
Dito tayo, maghanap tayo ng, uh, tingnan natin yung bigas. Ayun, thirteen. Maganda kaya siya? thirteen lang yung bigas ngayon. thirteen ninety-nine which is fourteen. Yan, kuha tayo ng isa. Mura lang. How much dito? sixteen, seventeen. seventeen din. Ayan. So, I think pare-pare lang sila. Tingin tayo ng burger patty dito. Burger patty, nasan kayo? Hindi ko makita yung burger patty nila. Pero nakabili na ako ng bigas. So, maghanap tayo ng mauulam. Yung ulamin natin. Chicken, ito na lang. Ayan guys. Nakalabas na po ako. Ayan. Alam nyo ba guys, may bagong store dito sa amin. Ayan oh. Likod nito guys, likod ng building na to is bahay ko na. Bahay na namin. Kung saan ako nakatira. Ayan. Ang dami diyang magaganda din. Pero hindi pa ako nakakapasok dito. Nakikita ko lang siya pag nauwi ako na sumasakay ako ng train. Ito yung daanan ng train guys. Tingnan nyo ha. Ayan po yung train. Ay, daanan pala ng train. Tapos ayan oh, ayan. Ito yung yung stop. And dito yung store. Ayan. Ayan. And sa likod and sa likod ng building na to, yun na yung tinitirhan ko. So dito ako dumaan sa mismong daan. Hindi ako dumaan sa harap. Kasi guys, hindi talaga ako dumadaan dito dahil nga yung sasakyan is pasalubong. Eh ayoko ng salubong na sasakyan. Katulad niyan, oh.
Salubong kasi ng sasakyan dito. Ayan na yun yung building ko, nasa harap ko na. Nakakahingal kasi nga bitbit natin yung dala natin sa left hand and yung right hand naman natin cellphone. So, ayun. So, mamaya ulit guys, pag dating ko sa bahay, magbablog ulit ako. Okay? Ayan guys, dito tayo sa bahay at nagluluto ako ng noodles. Mag-noodles ako ngayon and ayan, kasi nga ang lamig-lamig ng panahon, so mag-noodles tayo. And binigyan tayo ng isang anong, uh, ano ba to? Isang Tupperware na grapes ng aking cupboard mate dahil medyo hindi niya makain today. So, lagyan muna kita dyan. Ayan. Inuubo ako. Yan, inuubo tayo. Ayan guys, magluluto muna ako din after kakain ako.
We!
Ano?
We! Ay, putang ina, wala pala akong kanin.
Kumain ka na? Ha? Ayun o, nagsasaing ako. Eh, kaso nga ko. Kaya ate normally no, na rice cooker meron.
Wala kami ang kanin.
Yan. Maghugas lang ako ng feet. Foot pala, foot. Maghugas lang ako ng foot kasi hindi ko kaya hindi naghugas ng foot paggabi. Wait lang, pinapandar ko yung ano. Kasi para iwas amoy ng amoy ng ano natin, amoy ng M. So ayan guys. Uh, magtatapos na po ako sa aking la ay sa aking video guys. Thank you so much guys. I love you all. Bye.